Yan, good morning po sa ating lahat mga kalangga dyan. Ayan, po tayo, maaga po tayo ngayon para puntahan po natin yung Manidi na muna. Yung papag PPT, magpapapiding po mamaya para mai-inform na muna ngayong umaga kasi mamayang hapon po yung papiding. At magkasama po kami ngayon ni Kim para puntahan po yung kapitan ng mga Manidi para ma-inform sila na mamaya mayroong papiding. Ayan na. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan, samahan niyo po kami ngayon and good morning po sa ating lahat dyan. And sa ngayon po magmumotor muna tayo. Ayan. <clears throat> So ayan po mga kalangga dyan, mga karosyel. Paalis na po tayo ngayon at magpapapiding po tayo. Kaya lang kanina pong umaga no, naghanap kami ng Manidi. Alam nyo po mga kalangga no, kulang kasi kami sa time. Kaya minsan hindi magkakakulang-kulang yung kung saan nyo pupunta. Kaya minsan tulad kanina pumunta kami doon sa Manidi, wala po yung mga Manidi. Sabi nung kapitan dapat kahapon pa na-inform na. Kaya mahirap po ano pag walang time. And marami pong salamat sa inyo lahat mga kalangga. Ayan, papunta po tayo sa Manibiti ngayon.
Ati sa ito, ang mic ito, battery, connection.
Ayan mga kalangga, mga karosyel, ngayon papunta na po tayo sa ating mission sa ngayon. At siyempre kami apat na dito ngayon sa likod ng Bonggo.
Kalingap awi.
Ayan, Kalingap Awi yan po.
<laughs> Bawal.
Support po natin ang bawat isa.
Bawal, bawal kayo ah.
Ha?
Bawal.
Di yan.
Ha?
Di yan.
Kasama ko ni Kalingap.
<laughs> Kailangan. Shout out po. Hello po sa
Ayan.
Gawa na ka.
inyo.
Ayan.
Nako.
Gawa na ano. Kaulingon mundo.
Masakit pa yung pagkakahulog. Nahulog sa hagdan kanina semento.
Ha?
Sa barangay hall. <laughs> Nagpunta kami barangay hall ng alas 8 eh.
Ano, pinagkukon din ako. May ano ba yung
Nahulog simula sa taas hanggang baba.
meron kang yung may kasama akong konsensya ba?
Sumudsad po ang likod. <laughs> Konsensya.
Yung konsensya ko nasa likod. Ayan po mga kalangga.
Bago.
Huwag ka.
Ayos ah.
Ikaw na.
Oo.
Huwag kayo. Wala ka na tiguang, huwag ka na nga na. Huwag na kay bata ba, maulaw mo sayaw karon tiguang na mo sayaw.
<laughs>
<laughs> Sa isa. Sa isa na o di ba?
Salang.
Tara.
Ayan, nakuha na po natin si Rachel. So ngayon, papunta na po tayo sa ating misyon. Siyempre, una yung Jollibee Pack, tarpaulin. Tapos diretso na po tayo sa papiding program. Ayan, samahan niyo po kami mga kalangga dyan.
Bago natin simulan po ang feeding ang programang ito, no? Gusto ko po pala magpasalamat unang-una kay Kapitan, kay Cap Charlie P. Quiñones, and kay Kagawad, no? At sa lahat po ng barangay officials or kagawad na andito. Magandang magandang hapon po. Maraming salamat sa pagpaunlak sa amin, no? At ayun, bago tayo magsimula ay opening prayer po muna, no? At I'm sure kasi yung mga bata gutom na din. So, kunti lang ito. Kuya Marios Vlog. At ayun, unang-una po, pasasalamatan din po natin, no, ang nasa likod po ng programang ito, itong mga pabigas at feeding po, no, sa Rochelle Forever Titas Feeding Program. Ayan, nandyan sila Tita Aida Roquero, Madeline China, Joby Ramon, Leonora Bautista, Rose Camilion, Rose Mantilla, Alma Oran Tilakaya, at ang pinakamaganda sa lahat, ayan, ang nanay ni Kuya Mario. <laughs> Ayan, si Nanay Benny Moico. Ay, grabe, napaka-sexy po niyan sa personal. Ayan, so, Sayang di tayo nakapag-live po eh, no? Maganda sana kung nakapag-live kaso mahina po pala ang signal. So, ayun, bago po ang lahat, gusto ko pong ipakilala, no, ang dahilan kung bakit nabuo ang ganitong programa sa pagtulong, syempre, dati tayong, ay, si Roel na, siya ang magpapaliwanag. So, tatawagin ko po, syempre, ang Rochelle. Kilala niyo yan? Di ba dati? Sino ang kilala po sa Rochelle? Sino po? Ah, well, ito, nakalimutan na. Kayo po, kilala niyo po ang Rochelle? Hindi. Ngayon, makikilala niyo na. Ah, meron? Wow. <laughs> Muntik na ako malungkot doon. Pero ngayon, makikilala niyo na, syempre, unang-una tatawagin natin si Roel of Malalag. Huwag niyo kalimutan po na i-subscribe o suportahan ang kanilang channel. No, unang-una tatawagin ko po si Roel of Malalag para magpakilala po sa inyo.
Ayan, maraming salamat po kay BGC Official, ang Daniel Padilla po ng Camarines Norte. Ayan o. <laughs> So, hep hep! Mukhang di pa gutom, taas pa ng energy ng mga batang ito. So unang-una, magpapasalamat po ako sa pamunuan po ng Barangay Matnog, Basud, Camarines Norte, sa ating napaka-active po na contact dito si Ate Maricel Buban, sa kanilang kapitan, barangay opisyales, sa kanilang mga barangay kagawad, sa kanilang mga barangay tanod na talagang nag-participate po dito para maging posible po ang ating event ngayong araw na ito. Actually, wala po ito sa plano na dito tayo magsasagawa po ng feeding program and rice distribution kasi po yung ating target po na lugar, yung nasa Manidi Tribe, ay wala po sila sa mga oras na ito, nasa bundok, naghahanap buhay. So ngayon, naisip ko po dito, since meron naman tayong mga kakilala, and syempre, napaka-active naman po ng kanilang barangay officials. So ngayon, papasalamatan ko po ang mga teachers po sa mga batang ito. Andyan pa sa ating likod, kaway-kaway muna po sa ating mga teachers. Ayun, talagang nagbigay sila ng oras, no, sa kanilang mga bata na mag-participate dito sa ating feeding program para po sa kanila. Hindi ko na po ito papahabain yung paliwanag ko po. Ano? Gusto ko lamang po ipakilala po ang aming grupo. Ito po ang Team Rochelle, Team Kalangga. Sino yung nag-hands up kanina sa mga kilala? Ayun, may premyo kayong dalawa sa akin. Siyempre, kilala kaming dalawa dito. Dito po. <laughs> Ayan, sino po ang kilala niyo po dito sa Team Rochelle po?
Si Rochelle po.
Ano? Ako, tsaka si
Yung jowa mo?
Rachel.
Rachel pala.
Asan po siya ngayon? Wala.
Hindi nakita.
Ayan, ipakilala ko po sa inyong lahat, no? Actually po, hindi po ito yung una naming punta dito. Ate Maricel, ilang beses na ito? Pantatlong beses na po, ano? Siguro, nakilala niyo na po kami. <laughs> So dito po, sa lugar na ito, ay meron pong dalawang nakakilala sa amin. Ako po si Roel of Malalag, tsaka ito yung partner ko po ay si
Reychelle Morales.
Reychelle Morales. So kami po ang couple charity vlogger dito po sa Camarines Norte. So dating grupo po kami ng Team Kalingap. So ngayon po, binigyan kami ng panibagong grupo. Yan po ang Team Rochelle, no? Kaya ito na yung ginagamit namin para makapag-spread po ng tulong sa inyo. So maswerte po ang lugar na ito para po, ay, yung premyo nila. Ayan po. Wow, para po sa kanila, palakpakan. Ganun lang. Basta wag niyo lang po kami kalimutan. Meron tayong premyo. <laughs> So ito po, nagsasagawa po kami ng aming feeding program and rice distribution. Unang-una po, doon kami nagsimula po sa Manidi Tribe, doon somewhere in Paracale. Pumunta kami ng Cabusao, CamSur. Umuwi kami dito sa Daet para magpahinga, para magbiyahe kinabukasan sa Quezon Province, sa Agdangan, Quezon Province. Umuwi kami ng Quezon Province, pag-uwi namin dito sa Daet, nagsagawa kami ng feeding program sa Talisay, Camarines Norte. And ngayon, after sa Talisay, dito naman tayo sa Basod. And ito ang maswerteng barangay, di ba? Ilang barangay ba yung Basod? 29. O, di ba? Out of 29 guys, no, sa mga nandito, maswerte po ang Barangay Matnog para magbigay kami ng, para mapili namin para bigyan ng kasiyahan and syempre para mabusog tayo. Palakpakan natin ang Team Rochelle. Grabe. So, ayun, grabe, no? Hindi po ito magagawa namin kung wala din po yung suporta yung mga nasa tarpaulin natin na mga titas, no? Yan sila ay galing po sa iba't ibang lugar, Italy, London, USA, at saan lugar, no? Nagtipon-tipon para magbuo po ng grupo. Yan po ang Rochelle Forever Titas. And gusto ko pong batiin po ng happy birthday ang isa sa nag-birthday dyan, si Tita Judy. Kantahan natin ang happy birthday, Tita Judy. 1, 2, 3, go! Ayan, Happy birthday! Palakpakan natin si Tita Jovi. Ayun. So, lastly, ulit po ay wini-welcome ko po kayo dito sa ating munting celebration ng kanyang birthday, at the same time feeding program and rice distribution po para sa mga taga Barangay Matnog. Mag-enjoy po kayo and yun nga po, nakausap ko po yung teacher kanina na mag-request tayo ng kahit 30 minutes lang para sa mga bata. Magsagawa tayo ng dalawang palaro para sa kanila para naman matuwa and para manalo ng malalaking premyo. Kaya thank you so much po sa mga teachers sa kanilang consideration, no, and understanding. Yun lamang po and salamat po sa ating lahat. God bless.
Yun. Maraming maraming salamat, Roel of Malalag. So natandaan niyo na. Ang Rochelle, hindi pa. Mamaya matatandaan niyo pa ulit. Ayan, syempre kung nagsalita ang langga ni Rachel, sa Roel of Malalag, syempre tatawagin din natin Diwata to. Nakakita na kayo Diwata? Ikaw? Hindi pa. Ngayon makakakita na kayo. <laughs> So yan, tinatawagan ko po si Reychelle Morales para magbigay ng kahit konti lang. Oh, ang ganda niyan! Oh. <laughs>
Hello po, magandang hapon po sa ating lahat, especially po sa barangay official po dito sa Barangay Matnog. Maraming maraming salamat po and syempre sa mga teachers po ng mga bata, maraming maraming salamat po. Sa mga nanay po nandito at sa mga bata po nandito, maraming maraming salamat sa paghintay sa amin ng matagal na oras. Syempre, maraming maraming salamat din po sa Rochelle Forever Titas and happy birthday kay Tita Joby. Happy birthday po kay Tita Joby. Maraming salamat po. God bless us all.
Thank you po. Thank you. At syempre, ito sa grupo ko, alam ko, hindi pa naman sila gutom konti, no? Konti lang, konti lang ito. Papakilala ko lang yung mga kasamahan namin dito. Yung iba kasi nasa ibang lugar eh. Gutom na to? Ah, sige, sige, mamaya ko na lang papakilala, okay?
So ngayon, nag-select kami dito ng 100 kids. So ngayon, kayo ang mabibigyan ng ating libreng pa-Jollibee. So ngayon, kung sino yung pinakamaayos na linya, yun po ang aming uunahin.
Billy Moico. Happy birthday sa iyo, Tita Joby Ramon.
Ano na, hindi pa kayo nananghalian? Hindi pa? Ay, nagutom na kayo? Hindi naman kayo gutom.
Sige na, sige, kain kayo. Hindi pa kayo nanananghalian mula kanina? Hindi pa? Naghintay talaga kayo? So, nagutom kayo?
Opo.
Ay, gutom na po sila. Sige, kain lang. Kain ka na, Totoy. Wala kang kapatid dito? Wala. Tiga saan ka? Sige na, kain ka na, Totoy. Kain na. Ayun. Hindi dito kayo nag-aaral dito? Dito rin kayo. Anong grade na ninyo?
Grade 2 po.
Nung unang punta namin dito, naka-Jollibee na rin ba kayo? Hindi ninyo natatandaan kami dito? Kasi sa sunod na pag natandaan nyo, ang Rochelle, ang may premyo kayo. Kaya wag niyong kalilimutan ang team namin, Rochelle Team. Ha? Isusubscribe ninyo.
Sige, palustop ka.
Hugas ang kamay, wala yata ditong tubig.
Hindi po, makamay ako.
Kamay ka? Yata tubig.
Hintayin lang po natin ang mga bata na kumain. Manlaro na malaki ang premyo. Promise. <laughs> Ayan, so hintay lang po kayo dyan, mga nanay, mga tatay.
Ayan po, kakain muna tayo mga kalangga dito. Kasi inabot na tayo ng wow.
Tinidor? O saan? Ay, ito na. Ito ng baso mo.
Naantok ka na. Sabay pa kami nag-ikap.
Nag-almusal ka din. Nag-almusal ka, Rachel?
Inaantok. Pag ganitong oras na natutulog. Good.
Ngayon na, lapit pa yan.
Ano yung may ice?
Oh, ano to? Ano yan?
Ano yung may ice?
Kinilaw na iba.
Nilaw na iba.
Ah, tuna pala to. Grabe. Tuna halo-halo.
Kinilaw.
Grabe, ang sarap. Kinilaw. Sarap na yun.
Mahilo. Mahilo.
Baka ignorante ka, pati ito may ulo.
May yelo.
Buti sinabi mo. Ito, masarap.
Di po kita sila ng
Ayan.
1, 2, 3. So, 1, 2,
Ito po yung hindi na sa
Sabay sayaw tayo.
3. Na po, tapos hindi na po takbo.
Sama ka sa practice. Bawal na.
Sabahan mo ako. Ano?
Sama ka. Para alam mo yung step. Siguro na. Kaya, Jeng. Mga kumusta yung social bus nilo? Wala pa yung 5 seconds. Wala na kita. Carl, bro.
Dito na lang ako, bro. Dito na. Ayan po, maraming salamat po sa lahat. Kain muna tayo mga kalangga. Ayan po mga kalangga, mga karosyel. Maraming maraming pong salamat at ngayon po natapos na rin kami sa aming mga mission po, lalo-lalo sa papiting ano po, natapos na. At ngayon po nananghalian na kami dito sa Bagasbas. Ayan, natapos na po kaming lahat. Ayan. Napakasarap po dito mga kalangga sa Bagasbas. Kung nakita nyo po yung mga kasama natin nasa likod. Ayan. Medyo nasa kwarto tayo, no? Mahangin, malamig. Ano, maraming salamat po sa lahat. Sa lahat ng mga sumusuporta sa Rochelle Team, maraming salamat po. At syempre sa Rochelle Community, and maraming pong salamat. Sana po huwag po kayo magsawa sa lahat po ng mga ginagawa namin pag-video. At God bless po and sa ating lahat. And maraming pong salamat. Bye-bye.
Ayan po mga kalangga, medyo napagod ang lahat. Ayan, tahimik na kaming lahat. Oh. Ayan. Ayan o, traffic. Grabe.